Kuya, palimos po. Kuya. Ate, ate, palimos te. Te.
Gusto mo ba ng trabaho? Tara, bilhan muna kita ng gamit. Ayan, nabilhan na kita ng bagong damit. Tara na.
Kinakabahan ako, baka hindi ako tanggap.
Huwag kang kabahan. Bless po. Ito ang kaibigan ng tatay ko. Siya ang makakatulong sa'yo makahanap ng trabaho.
Sige na po, bigyan niyo ako ng pagkakataon.
Sige, tanggap kita. Bibigyan kita ng isang linggo para gawin ang trabaho.
Maraming salamat dahil sa'yo, nakahanap ako ng trabaho tsaka umangat ang buhay ko.
Walang anuman, at least sa ganung paraan, natulungan kita.
Ano ba naman yan, Zyril? Meron na naman reklamo tungkol sa'yo. Late ka na naman sa trabaho. Babawasan ko yan sa sweldo mo. Magsara ka na dyan, wala kang kwenta.
Oh, napano ka? Ba't ka malungkot?
Hindi ko na alam gagawin ko. Binawasan ng boss ko yung sweldo ko, eh may sakit pa mo yung mama ko sa ospital. Ang laki ng kulang ko, halos one thousand.
Alam kong kakaunti lamang ito, pero sana makatulong kahit papano.
Ay, hindi ko kayang tanggapin yan.
Hindi, sige na, tanggapin mo na to.
Salamat. Pangako ko sa'yo, babalik ko to sa'yo.
Kahit wag na, kahit sa simpleng tulong na lang sa iba, okay na ako.
Mm, nagugutom na ako. Wala na naman akong pera.
Uy, Yuna. Napano ka? Okay ka lang? Ba't kaya itsura mo? Nilalagnat ka ba?
Hindi, nagugutom ako.
O ito, kain ka muna.
Sa'yo yan.
Sige na, kain ka na.
Hindi na nila ako pinapakain. Inaabuso pa. Gutom na po ako. Ayaw ko na po.
Oh, Yuna. Dapat meron tayong masabihan sa nangyayari sa'yo, ah. Nag-aalala na rin kasi ako.
Ayaw ko silang maabala at baka mag-alala pa sila sa akin na kinakailangan pa nilang umuwi dito. Ay, saglit, tumatawag mama ko. Hello? Hello po, ma? Hello? Ah, okay.
Tita, kaibigan po to ni Yuna.
Wag.
Kailangan to, Yuna. Dapat niyo pong malaman na yung mga kasama po ni Yuna sa bahay, hindi po siya pinapakain at inaalagaan.
Wag. <laughs> Maraming salamat, Zai!
Walang problema yon, Yuna.
Talon na ba ako?
Guys! Ginawa niyo na ba yung pinapagawa?
May activity?
Oo! Buti pa ako. Tapos na.
Ay, ba't ganyan sulat mo? Di ko naiintindihan.
Uy, grabe ka naman kay Yuna. Bye-bye!
Ay, Cesar, mauna na kami ha. Bye-bye! Yung cellphone ko! Nasaan yung cellphone ko?
Nandyan kaya cellphone ko? Ha? Si Cesar ba yun? Cesar, tigil! Cesar, bakit mo ginawa yun?
Bitawan mo ako!
Na paano ba?
Pagod na pagod na ako. Ang dami kong pinagdadaanan. May problema sa bahay, sa paaralan. Tapos, ikaw, pipigilan mo ko.
Hindi porket na marami ka ng problema na kinakailangan mo na tapusin buhay mo. Kaya mo pa yan. Marami ka pang kayang gawin. Marami kaming naniniwala sa'yo.
Ba- bakit mo pinigilan?
Kasi kaibigan kita, mahal kita, at madami kami nakasuporta sa'yo. Kinakailangan ka namin. Kaya ka namin tulungan.
Salamat, kaibigan. Hindi na mauulit pa.
Tara, Cesar, kantin tayo.
Jana, punta lang kami kantin, no?
Ah, okay.
Jana, okay ka lang?
Ah, okay lang ako. Wala kasi akong mga kaibigan eh. Transparent kasi ako.
Pasensya na kanina ah. Naiwan ka namin.
Ah, okay lang yun. Sanay na ako. Ah, alam mo ba, feel ko kanina wala akong kaibigan. Kasi alam mo, pagbalik ko, bigla kayo umalis.
Huwag mong isipin yan. Alam mo, wala kang dapat patunayan. Gusto mo pakilala kita sa mga kaibigan ko?
Ah, wag na. Baka hindi din nila ako magustuhan.
Hindi. Sige, ako na bahala. Gusto mo?
Ah, sige. Ikaw bahala. Maraming maraming salamat, Cesar, ha?
Hmm. Ito ang kaibigan ko, si Jana. At Jana, ito naman ang kaibigan ko, si Roy.
Ay, hello.
Ano man ang kalagayan mo sa buhay, kabutihan ang sagot upang umangat.
Hindi nauubos ang kabutihan sapagkat ito'y palaging bumabalik sa iyo.
Huwag kang matakot humingi ng tulong, sapagkat libre lamang ang kabutihan.
Hindi porket mabigat ang suliranin ay kailangan mo nang tapusin ang lahat. Dahil ang kabutihan ay masisilayan saan man.
Hindi naman tayo palaging magugustuhan ng lahat ng tao. Ngunit basta magpakita ka ng kabutihan, hinding-hindi ka na mahihirapan.
Kung may kakayahan kang tumulong, kumilos ka na, dahil walang bayad ang pag-aabot ng tulong.